Huminto ka na ba para isipin kung gaano kadalas sinusubukan ng takot na kontrolin ang iyong buhay? Ito ay gumagapang ng tahimik, nang hindi humihingi ng pahintulot, at sumasakop sa mga puwang sa iyong puso na dapat ay nakalaan lamang para sa kapayapaan ng Diyos. Ngunit ang Biblia ay nagpapaalala sa atin sa 2 Timoteo 1:7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Ang katotohanang ito ay nagbibigay sa atin ng isang pagpipilian: maniwala sa kasinungalingan ng takot o magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos na nagpapalakas sa atin. Ilang beses ka bang nawalan ng tulog sa pag-alala tungkol sa bukas? Ilang beses mo na bang naramdaman ang pagkirot ng iyong puso sa harap ng isang sitwasyong tila mas malaki kaysa sa iyo? Ang takot ay bumubulong ng kasinungalingan, lumilikha ng mga anino na tila totoo ngunit walang laman. Pinapalaki nito ang mga problema at binabawasan ang ating pag-asa, pinaniniwalaan tayong nag-iisa, gayong sa totoo lang, hindi tayo pinababayaan ng Panginoon. Binalaan tayo ni Jesus sa Mateo Kabanata 6, versikulo 25. Huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong inumin, ni tungkol sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba ang buhay ay higit kaysa pagkain, at ang katawan kaysa pananamit? At sa talatang 33, idinagdag niya, ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Para bang sinasabi niya sa atin, bitawan ang hindi mo makontrol at magtiwala sa isa na nasa hinaharap na, sa isa na nagpapanatili sa kasalukuyan at tumutubos sa nakaraan. Sinusubukan natin, sa sarili nating lakas, na dalhin ang bigat ng buhay, ngunit inaanyayahan tayo ng Panginoon na magpahinga sa Kanya. Alam ito ng kaaway at ginagamit ang takot bilang isang makapangyarihang sandata, sapagkat ito ay nagpaparalisa ng pananampalataya at nagpapahina sa pagtitiwala. Ngunit ang parehong Jesus na nagpakalma sa bagyo ay ang prinsipe ng kapayapaan na nagdadala ng kaayusan sa loob natin. Kapag nakadama ka ng pagkabalisa na sinusubukang pumalit, alalahanin ang mga salita ng Isaias Kabanata 41 versikulo 1-0. Huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasaiyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palakasin kita, tutulungan kita, alalayan kita ng aking kanang kamay. Tingnan kung paano hindi lamang nangako ang Diyos na nasa tabi mo, kundi pinatitibay din niya na palalakasin, tutulungan, at susuportahan ka. Sabi ng takot, hindi mo ito magagawa. Tumugon ang Diyos, palalakasin kita. Sabi ng takot, nag-iisa ka. Ipinahayag ng Diyos, ako ay kasama mo. Ang takot ay nagsisikap na sabihin na ito ay tapos na, ngunit ang Panginoon ay nagpapatunay, aking alalayan ka ng aking matuwid na kanang kamay.
Ito ang katotohanang kailangan nating panatilihin sa ating mga puso. Ito ang nagpapahintulot sa atin na iangat ang ating mga ulo at magpatuloy ng may tapang, kahit na ang mga pangyayari ay tila salungat. Kaya, sa ngayon, huwag hayaang diktahan ng pagkabalisa ang iyong buhay. Ang takot ay maaaring sumigaw, ngunit ang pananampalataya ay palaging nagsasalita ng mas malakas. Ang tinig ng Diyos ay matatag, malinaw, at puno ng walang hanggang mga pangako. Tandaan, nadaig na ni Jesus ang kamatayan, natalo ang takot, at ipinahayag, naganap na. Ito ang katiyakan na ang tagumpay ay atin kay Kristo. Kung ang mensaheng ito ay umaantig sa iyong puso at gusto mong lumakad ng matatag sa kumpiyansa na ito, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel, i-like ito, magkomento sa iyong mga karanasan, at ibahagi ang salitang ito sa isang taong kailangang makarinig na ang takot ay wala ang huling salita. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya at pag-asa upang mas maraming tao ang matuklasan na ang kapangyarihan ng Diyos ay higit pa sa anumang takot. Napansin mo na ba kung paano pinipili ng takot ang mga sandali, kung kailan tayo pinakapagod at marupok upang magpakita? Hindi ito humihingi ng pahintulot, hindi tayo binabalaan kung kailan ito darating, ito ay lilitaw lamang. Minsan ito ay dumarating sa anyo ng mga paulit-ulit na pag-iisip na nagpapanatili sa atin ng gising, sa ibang pagkakataon bilang ang tahimik na dalamhati sa ating mga puso na hindi natin maipaliwanag. Ang takot ay nagkukunwari bilang lehitimong alalahanin, ngunit sa katotohanan ito ay isang bigat na pumipigil sa pananampalataya. Lumilikha ito ng hamog sa ating isipan, tinatakpan ang alaala ng mga tagumpay na ipinagkaloob na sa atin ng Diyos, at sinusubukang kumbinsihin tayo na tayo ay nag-iisa, na walang paraan. Ngunit dapat nating tandaan, ang takot ay isang kasinungalingan, isang ilusyon na walang kapangyarihan sa harap ng katotohanan ng salita ng Diyos. At kung ito ay isang kasinungalingan, nangangahulugan ito na hindi natin dapat tanggapin ito bilang master ng ating mga pagpipilian, o hayaan itong maging tagapagsalaysay ng ating kwento. Kaya nga ang Biblia ay nagtuturo sa atin sa Efeso Kabanata 6, versikulo 13, "Kunin ninyo ang kumpletong kagayakan ng Diyos, upang kayo'y makatagal sa araw na masama, at kung magawa ninyo ang lahat, ay magsitayo." Pansinin na hindi sinasabi ng salita, kung darating ang masamang araw, ngunit kapag ito ay dumating. Sa madaling salita, ang espiritual na pakikidigma ay isang katotohanan. Susubukan ng kaaway na maglunsad ng mga palaso laban sa ating kapayapaan, sa ating pamilya, sa ating kalusugan, at sa ating pananampalataya. Ngunit ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa, ay hindi tayo iniwan na walang proteksyon.
Binigyan niya tayo ng espiritual na mga sandata upang labanan, labanan, at mapagtagumpayan. At ang mga sandata na ito ay hindi marupok, ngunit makapangyarihan sa Diyos upang ibagsak ang mga kuta. Ang kalasag ng pananampalataya ay isa sa mga sandata na ito. Pinapatay nito ang nagniningas na sibat ng kalaban, yaong di nakikita mga palaso ng pagdududa, takot, at paratang na sumusubok na tumusok sa ating mga puso. Pinoprotektahan ng helmet ng kaligtasan ang ating isipan, patuloy na nagpapaalala sa atin kung sino tayo kay Kristo. Tinubos, hinugasan ng dugo, minamahal na mga anak ng Diyos. Ang baluti ng katuwiran ay nagbabantay sa ating mga puso, sapagkat tayo ay hindi matuwid sa pamamagitan ng ating sariling mga merito, kundi sa pamamagitan ng katuwiran ni Kristo na tumatakip sa atin. At higit sa lahat, nasa atin ang kabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos, buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ito ay kasama nito na maaari nating patahimikin ang mga kasinungalingan ng takot. Kapag ang pagkabalisa ay sumusubok na saktan tayo, ito ang salita na dapat ipahayag ng may autoridad. Hindi rin natin dapat kalimutan ang nakasulat sa Awit 34, versikulo 7, ang anghel ng Panginoon ay nagkakampo sa palibot ng nangatatakot sa Kanya, at iniligtas sila. Ang pangakong ito ay isa sa pinakamaganda sa banal na kasulatan, dahil ipinapakita nito sa atin na hindi tayo nag-iisa, kahit sa isang igla. Hindi man ito nakikita ng ating mga mata, may makalangit na hukbo na nagbabantay sa atin. Ang mga anghel ng Panginoon ay nakatayo sa paligid natin, pinoprotektahan ang bawat hakbang, bawat desisyon, bawat detalye ng ating buhay. Nangangahulugan ito na kahit na nakakaramdam tayo ng takot, mayroong isang hindi nakikitang espiritual na katotohanan na nakapalibot sa atin, ang presensya ng Diyos, na ipinakita sa pamamagitan ng kanyang pangangalaga at proteksyon. Kaya, sa susunod na subukan ng kaaway na mag-alinlangan sa iyong buhay, tumayo na matatag at ipahayag, "Hindi ako nakatanggap ng espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng mabuting pag-iisip." Kapag sinabi sa iyo ng takot na hindi mo magagawa, ipahayag na ang Panginoon ang iyong lakas. Kapag sinubukang burahin ng pagkabalisa ang iyong kapayapaan, ipahayag na ang prinsipe ng kapayapaan ay naghahari sa iyong puso. Kapag sinubukan ng kaaway na nakawin ang iyong pag-asa, tandaan na ang krus ay nagtakda na ng tagumpay. Pinipigilan ng takot ang iyong panalangin, ngunit maaari mong piliin na magtiyaga. Maaari mong piliing lumaban.
Maaari mong piliing itaas ang iyong boses at sabihin na si Jesus ang Panginoon ng iyong buhay at walang sandata na nabuo laban sa iyo ang uunlad. Sabi ng takot, tapos na para sa iyo. Ngunit ang muling pagkabuhay ni Kristo ay sumisigaw, na panalo na ang tagumpay. Ang sabi ng kaaway, ikaw ay nag-iisa, ngunit nangako si Jesus, ako ay kasama mo palagi, hanggang sa katapusan ng panahon. Sinusubukan ng dyablo na paralisahin ang iyong pananampalataya. Ngunit ang walang laman na libingan ay nagpapahayag na walang makakapigil sa kapangyarihan ng Diyos. Ang iyong kwento ay hindi isusulat ng takot, ngunit sa pamamagitan ng katapatan ng Panginoon. Ito ang kailangan nating iukit sa ating mga puso. Ang takot ay maaaring kumatok sa pinto, ngunit ikaw ang magpapasya kung ito ay papasok o hindi. Maaaring subukan pa nitong ipakita ang sarili bilang may-ari nito, ngunit wala itong autoridad, dahil ang autoridad na iyon ay nasakop na ni Jesus sa krus. Kaya't, pagyamanin ang iyong pananampalataya. Tanggihan ang mga kasinungalingan ng kaaway. Piliing magtiwala sa mga pangakong hindi nabibigo. Ang pananampalataya ay hindi binabalewala ang katotohanan, ngunit nakikita ang higit pa nito. Ito ay naniniwala na, kahit sa gitna ng kaguluhan, ang Diyos ay nananatiling soberano. Ito ay pagpapahinga sa Panginoon, kahit na hindi natin naiintindihan ang bakit ng buhay. Ito ay ang pagkaalam na Siya ay may kapangyarihang utusan ang hangin na huminahon at patahimikin ang mga unos ng ating kaluluwa. Kung Siya ay may kapangyarihang gawing posible ang imposible, tiyak na may kapangyarihan siyang patahimikin ang mga takot na nagpipilit na pahirapan ang iyong puso. Kapag umabot ka sa punto na parang takot ang mangibabaw sa lahat, iyon mismo ang dapat na bumangon ng mas malakas ang pananampalataya. Tandaan na hindi ka naglalakad mag-isa. Ipinangako sa atin ni Jesus sa Mateo, Kabanata 28, versikulo 20, "At narito, ako'y sumasainyo palagi, hanggang sa katapusan ng panahon." Nangangahulugan ito na, sa maaraw na mga araw at bagyo, sa kagalakan at kalungkutan, ang presensya ni Kristo ay hindi tayo pinababayaan. Ang bawat pag-alala, bawat pag-alinlangan, bawat pagkabalisa na nagpipilit na nakawin ang iyong kapayapaan, ay hindi maaring manaig laban sa presensya ng Panginoon sa iyong buhay. Ang katiyakan na ang Diyos ang may kontrol ay nagbabago sa ating pananaw. Hindi lamang siya nagmamasid, ngunit aktibong nakikilahok sa iyong araw, ginagabayan, pinalalakas, at sinusuportahan ka sa bawat hakbang. Kahit na sinusubukan ng kaaway na magtanim ng takot o kawalan ng kapanatagan, Ang iyong sandata ay ang pagtitiwala sa salita ng Diyos. Matibay na ipahayag na nakatanggap ka ng espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at mabuting pag-iisip. Ang bawat pangakong ibinigay sa atin ng Diyos ay isang paalala na walang pangyayari ang hihigit pa sa kapangyarihan ng Ama. Maaring subukan ng takot na patahimikin ang iyong mga panalangin, ngunit ang pananampalataya ay may tinig na mas malakas na sumisigaw. Kapag ang diablo ay naglabas ng kanyang mga kasinungalingan, ipahayag ang katotohanan ng banal na kasulatan. Ikaw ay pinoprotektahan, minamahal, pinalalakas, at ginagabayan ng Diyos mismo. Ang bawat pag-atake ng kaaway ay isang pagkakataon upang manampalataya at magtiwala ng mas malalim sa katapatan ng Panginoon. Kapag nahaharap sa mga hamon, problema sa pananalapi, salungatan sa pamilya, o kawalan ng katiyakan sa hinaharap, tandaan na ang Panginoon ang iyong kuta. Nagpapadala siya ng mga anghel para protektahan ka, pinalilibutan ka ng kanyang mga pangako, at pinananatiling ligtas ang iyong landas. Kung paanong inalagaan niya si David bago si Goliath, alagaan ka rin niya sa iyong pang-araw-araw na pakikipaglaban. Ang salita ng Diyos ay isang matatag na kalasag, na kayang burahin ang anumang pagdududa, anumang takot, anumang pakiramdam ng kakulangan. Ang bawat panalangin, bawat pagpapahayag ng pananampalataya, bawat sandali na bumaling ka sa Diyos ay nagpapatibay sa iyong pagtitiwala at nagpapaalis ng takot, na nag-iwan ng puwang para sa kapayapaan at katiwasayan na siya lamang ang makapagbibigay. Sa makatuwid, huwag hayaang idikta ng takot ang iyong kapalaran. Huwag hayaang nakawin ng pagkabalisa ang iyong kapayapaan. Piliing ipahayag ang katotohanan: dinaig ni Jesus ang kamatayan, tinalo niya ang takot, at itinatag niya ang tagumpay para sa iyo. Ulitin, matatag at may kumpiyansa, hindi ako nakatanggap ng espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng isang mabuting pag-iisip. Hayaang gabayan ng katotohanang ito ang iyong bawat hakbang ngayon at palagi. Pag-isipan kung gaano katapat ang Diyos, kung gaano karaming beses siyang kasama mo, at kung paano niya patuloy na pinoprotektahan at pinapanatili ang iyong buhay. Ang bawat sandali ng pananampalataya ay tagumpay laban sa takot, at ang bawat tagumpay ay nagpapalakas sa iyong paglalakbay. Ngayon, kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, gumawa ng simple ngunit makapangyarihan, mag-subscribe sa channel para makatanggap ng higit pa mga salita ng pag-asa, i-like ito, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang katotohanang ito, at magkomento sa ibaba ng iyong mga karanasan at mga kahilingan sa panalangin. Tandaan, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos, at bawat hakbang mo ay pinagpapala niya. Nawa ang kapayapaang nakahihigit sa lahat ng pang-unawa ay ingatan ang iyong puso at isipan kay Kristo Jesus ngayon at magpakailanman. Amen.